So ayan, yan yung itsura, yung Binondo Bridge. Yan yung Intramuros. Intramuros. Ayan. Yan yung papuntang Divisoria. Oh, yan yung papuntang Divisoria, mga ka-idol. Okay. Tahimik ng dagat. Ayan. Sa harap na natin ay mga Intramuros. Ayan. Yan yung mga sinaunang Kastila. Ayan. Dadaan tayo dyan. Okay. Uh, yan yung Binondo Bridge. Okay. Tara, puntahan natin mga ka-idol. Let's go! Ayan na. Chill lang tayo mga ka-idol. Naglalakihan ang mga building dito. So dati ay ano lang, mga luma na. Ngayon gaganda na uh, dahil renovation na. Ayan. Ayan, dinadayo to mga ka-idol. Para international bridge itong ano na to. Okay. Wow, it's amazing. Okay. Yun, no. Yun, mga ka-idol. Pag linggo dito, ang dami nagpa-post dito, pa-picture. Dahil sa ganda ng view. Ayan, oh. Oh, ayan. Nagpo-post yan mga ka-idol. Ayan, sa kabila. Ay, yung Maynila. Okay. So, ito yung pababa na tayo mga ka-idol. Welcome to Intramuros. Yun mga ka-idol. Yan yung Kastila natin. Intramuros. Okay, so yun lang mga ka-idol. Thank you for watching. Magandang hapon sa atin lahat. Ingat tayo lahat. Okay, and God bless. Pagpalain tayo ng mga kaipa, ng Maykapal. Okay? Bye!